Sa bawat pahina ng kasaysayan, may mga labang hindi lubos na naaalala. Ngunit may mga sandaling kahit nakalimutan ng panahon ay sumigaw ng kalayaan. Ka-Junesday, kung bago ka pa lang dito sa channel, ay click mo muna ang subscribe para lagi kang kasali sa ating mga kwento at uploads. Hunyo tres, fifteen seventy-one, sa mga pampang ng Ilog Bangkusay, naganap ang isang labang magpapakita ng tunay na diwa ng mga Tagalog at Kapampangan. Ang huling pagtindig laban sa pananakop. Pagkatapos sakupin ng mga Kastila ang Cebu at Panay, tinungo ni Miguel Lopez de Legazpi ang Maynila, isang maunlad na kaharian sa tabi ng Ilog Pasig. Ngunit hindi lahat ay yumuko. Mula sa Pampanga, isang dato ang tumindig, si Tarik Sulayman, isang pinunong hindi papayag na alipinin. Hindi kami alipin ng sinuman, sigaw niya. Ang aming lupa ay amin, ang aming dugo ay malaya. Pinangunahan ni Tarik Sulayman ang daang-daang mandirigma mula sa Pampanga, Tondo at Bulacan. Ang kanilang mga bangka, yari sa kahoy at laman ng tapang. Sa kabilang panig, ang mga Kastila, armado ng baril, kanyon at barkong bakal. Ngunit ang mga Pilipino, dala ang puso at dangal ng kanilang lahi. Habang sumisikat ang araw, sumabay ang mga alon sa kanilang panata. Mamatay man basta't malaya. Nang salubungin ng mga mandirigma ang mga barko ng Kastila sa look ng Maynila, umalingawngaw ang kanyon. Ngunit hindi umurong si Tarik Sulayman. Ang kanyang tinig ay umalingawngaw sa dagat. Ipaglaban natin ang ating lupa. Sa gitna ng usok at apoy, nagbanggaan ang mga bangka, ang mga palaso at sibat. Tila ulan sa langit. Ngunit sa bawat sigaw ng mga mandirigma, isang sagot lamang ang narinig mula sa mga dayuhan, ang ingay ng baril at kanyon. Isa-isa, bumagsak ang mga bangka ng mga Tagalog, hanggang sa ang dagat ng Bangkusay ay naging kulay pula. Nang matapos ang labanan, bumagsak ang katawan ni Tarik Sulayman sa gitna ng dagat. Hindi bilang talunan, kundi bilang simbolo ng di natitinag na tapang. Ang kanyang katawan ay inanod ng alon, ngunit ang kanyang pangalan ay tumatak sa kasaysayan, ang unang Kapampangan na lumaban sa mga mananakop. Matapos ang Bangkusay, itinatag ng mga Kastila ang Maynila bilang kabisera ng kanilang kolonya. Ngunit ang diwa ni Tarik Sulayman, ang apoy ng kalayaan ay hindi na nawala.
Sa bawat Pilipinong lumalaban para sa dangal at bayan, naroon ang kanyang tinig, humahalo sa hangin ng Ilog Pasig. Hindi kami alipin ng sinuman. Hanggang ngayon, sa tubig ng Bangkusay, sinasabing maririnig pa rin ang ugong ng mga bangkang kahoy na minsang lumaban para sa kalayaan. Ito ang kwento ng laban sa Bangkusay. Isang paalala na ang kalayaan ay dugo at sakripisyo ng ating mga ninuno.